Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar, kama qala alaihi salatu wassalam. Mag-ingat, iwasan niyo ang mga bagay na magiging dahilan ng pagbabago sa pagsagawa ng pagsamba sa relihiyong Islam. Dahil lahat ng pagbabago, sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay kaligawan. At lahat ng kaligawan ay magdudulot ng pagpasok sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagsagawa ng pagsamba na hindi man lang nabanggit sa Quran at sa hadith ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi man lang nagawa ng mga sahaba ay hindi natin pwedeng gawin. Dahil kapag tayo ay gumawa ng pagsamba na tayo lang mismo ang gumawa at walang katibayan mula sa Quran at sa hadith at sa mga sahaba, ay hindi ito tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay magiging dahilan ng kaligawan ng bawat isa. At lahat ng kaligawan ay patungo sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, September five, ang mga ibang kamusliman ay nagse-celebrate ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil dinadakila nila si, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng pagbabasa ng Quran, pagpapakain, pagbibigay ng sadaka, pakikinig sa mga story ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganito ang kanilang paraan para i-celebrate ang kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito daw ay kabilang sa pagsamba. Ito ay hayagan, kabilang sa mga pagbabago sa relihiyong Islam. Itong mga gawain ganito ay hindi nagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi nagawa ng kanyang mga sahaba. Hindi nagawa ng mga tabi'un at atba'ut tabi'un, at hindi rin nagawa ng apat na imam. Kaya bakit natin ginagawa ang mga gawain na hindi man lang nagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, especially ng kanyang mga sahaba, mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Dahil ang pag-celebrate sa kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mismo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi niya ginawa. Si Abu Bakar radiyallahu anhu na naging unang khalifa ng mga Muslim, sila Umar, si Uthman, si Ali, ang apat na khalifa, hindi nila ginawa ang pag-celebrate ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang tanong ngayon, bakit natin ito isinasagawa? Bakit may mga Muslim ang gumagawa ng pagdiriwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi man lang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bago tayo gumawa ng isang gawaing pagsamba, ay kailangan siguraduhin na muna natin na ito ay ginawa ba ng Propeta Muhammad, ito ay ginawa ng kanyang mga sahaba at ng mga tabi'un at ng mga salaf.
at ng apat na imam. Dahil kapag hindi nila ginawa, huwag natin gawin dahil ito ay kabilang sa pagbabago, pagdaragdag sa relihiyong Islam. Ano ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Kinumpleto ko na sa inyo ang Islam. At ginawa niya sa atin ang relihiyong Islam na siyang ating relihiyon. Bakit pa natin daragdagan yung ikinumpleto na ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin ang lahat sa Islam? Bakit pa tayo gumagawa ng pagsamba na hindi man lang nagawa ni Propeta Muhammad, ng kanyang mga sahaba, ng mga tabiun, at ng mga sumunod na mga henerasyon? Ito ay napakalinaw na pagdaragdag. Ito ay napakalinaw ng pagbabago sa relihiyong Islam. At lahat ng pagbabago, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay kaligawan. At lahat ng kaligawan ay siyang magdudulot sa atin sa impyerno.